Alright, nandito na tayo mga kapangga. Ako po yung bibili ng ano. Apo. Ayan, shoutout sa ating Safeway Tire. Siyempre, ating uh, sponsor na gulong, ang Safeway Tire. And siyempre, itong ating Aeropack. Kasama yan. Basta may Safeway ka, kailangan meron kang Aeropack. Alright. Quality. Quality yung pagkaka-repaint.
What's all the commotion? Get ready for.
And for today's video mga kapangga, ipapakabit natin yung ating spare na mags na nirepaint natin ng uh, white pang N MAX version one. Yan ang ating uh, project sa ngayon mga kapangga. So ikakabit na rin natin yung ating Safeway Tire. Ayan, shoutout sa Safeway Tire. At meron tayong panibagong gulong na ikakabit dito sa aking spare mags na nirepaint ko ng white. So ayun nga mga kapangga, papunta tayo sa Bisalaw para bumili ng disc. Light and disc ang bibili natin mga kapangga para sa ating mags. So may naka-chat na ako sa marketplace sa Facebook. And ayun nga, dito tayo bibili ng light and disc. Napaka-traffic pala dito mga kapangga. Grabe. Aroy. Grabe ang traffic dito sa papuntang Novaliches to mga kapangga. Eh, shoutout nga pala sa Food Panda rito sa Paso de Blas. Ayan, mga kasama natin Food Panda. Ayan, shoutout kay Boss Kanor. Ito nasa harapan ko. <laughs> Si Boss Kanor pala to. Hindi ko napansin.
So bibili muna tayo ng light and disc para sa ating spare mags kasi yung ating spare mags walang kasamang light and disc eh. Nandito sa aking N MAX. So maganda na rin yung meron tayong spare na light and disc para pagpapalit-palit tayo, hindi na tayo magbabaklas kabit ng ng disc ng mags. So ayan mga kapangga. At uh, maraming maraming salamat nga pala sa unang-una sa Safeway Tire Philippines dahil sa ating gulong na nagagamit pang long ride. Ayan. At nabalikan natin yan ng Manila to Ormoc, Ormoc to Manila. Yan ang ating uh, naibiyahe. So siyempre hindi lang sa Visayas yung binabiyahe natin, kundi sa norte, kung saan saan din sa norte ang natin nababiyahe. So proven ko na rin talaga tong Safeway Tire. Alright mga kapangga, ang traffic. <laughs> So update ko kayo mamaya kapag uh, nandun na tayo sa may motor shop, okay? Yeah.
Moments later.
Alright, nandito na tayo mga kapangga. Ako po yung bibili ng ano. Apo.
Pili ka kung alin dyan yung ano.
Ito lang po siguro.
Kulay.
Bali dalawa pa.
Ito na lang.
Apo.
Wala pa kinakita.
Ah, wala pa si ano?
Wala pa eh. Mamaya pa off mga alas sais.
Six nga daw eh. Sabi ko, papakabit pa ako ng gulong.
Alas sais pa yun.
Oo nga po eh.
Minsan kasi traffic. Bali, thirty ang isa. Anim, one eighty.
Magkano pa?
one eighty plus six hundred, seven eighty.
Salamat po.
Kuya, salamat.
Salamat po.
So ayan guys. Naibili na natin yung ating kailangan dito sa ano natin, N MAX. Marami rin pala, maliit lang pala yung kanyang pwesto. So ayan, shoutout sa Padi Motor Parts Accessories. Dito yan sa may Bisalo, Valenzuela. Ayan, shoutout kay sir na nakausap ko sa Marketplace. Siya ata yung owner ng ano ng Padi Motorcycle Parts and Accessories.
A little later.
So nandito na tayo sa Canumay, Valenzuela mga kapangga. Ah, dito tayo magpapa vulcanize kila Taba. So kilala ko rin to nagbo-vulcanize dito. Tropa na rin to, tropa. So ayan guys. Ayan, shoutout sa ating Safeway Tire. Siyempre, ating uh, sponsor na gulong, ang Safeway Tire. Lupit niyan boy. <laughs> Malupit yan, malupit. Nakarating ng ano yan, ng Leyte. Tindi yan boy. Ayan, ang ating Safeway Tire. Dito natin ilagay. So ito yung ating pinarepaint na mags. Ikakabit dyan sa ating Safeway Tire. And syempre itong ating Aeropack. Kasama yan. Basta may Safeway ka, kailangan meron kang Aeropack. Alright.
Ayan natin.
Sa labas, dito. Sa
Magkano to?
Sir, mapag-ikot ko lang yung center.
Ano pangalan mo kuya? Eric, ayan si Kuya Eric oh. Nag ano natin ang gul-, sa kabit ng gulong natin. Alright guys, papunta na tayo sa Motoken Motor Parts and Accessories dito sa Maysan, Valenzuela.
A few moments later.
Ayan guys, pinapalitan na yung ating panglikod. Kasama natin si Boss Ken. Bye! Ano masabi mo?
Sana all bago.
<laughs> Ayan guys, tapos na yung ating project. Ito ang ating N MAX na si Sam. Pinalitan natin ng white mags na pinarepaint natin sa Lhanzkie Aerosol Paint. Ano masabi mo, Boss Abay?
Ah, okay, good.
What?
Uh, will you please repeat it?
China all. <laughs> So yun guys, siguro bukas ko na ipapakita sa inyo pag maliwanag na yung ating finished project kay Sam sa ating puting mags na pinarepaint sa Lhanzkie Aerosol Paint. Ayan, dyan sa may Bignay, Valenzuela mga kapangga. Search nyo lang yan sa F B page. Shoutout.
The next morning.
So ito na nga pala ngayon yung ano mga kapangga. Ito na yung continuous ng ating pagpaparepaint ng ating N MAX na si Sam, yung kanyang mags. At uh, pinaano natin mga kapangga. Pinarepaint natin sa Lhanzkie Aerosol Paint. Ayan, shoutout nga pala kay Sir Alan na nagpaint nitong ating mags. So napakaganda mga kapangga, oh. Quality. Quality yung pagkaka-repaint. Ayan, oh. Medyo dumumi na lang mga kapangga eh. Pero napakaganda niya mga kapangga. Ito naman yung panlikod. Ayan, shoutout nga pala sa Safeway Tire. Ayan, Safeway Tire Philippines. Sa ating gulong. Grabe. Bagong bago yan mga kapangga. Kinabit natin dito sa ating mags. Dahil nga pinarepaint natin, din pinakabit natin yung ating bagong gulong na bigay ng uh, Safeway Tire. Ayan, maraming maraming salamat kay Sir Jonathan ng Safeway Tire Philippines. Ayan, all goods mga kapangga. Grabe. Napakaganda. Angas. So naka-Lalamove bag tayo ngayon mga kapangga. Ikinabit ko yung aking Lalamove bag. At medyo suma-sideline sideline tayo. Mga kapangga, yung ating mags, napakaganda. Angas talaga. Oh.
Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight.